O sige, sige, sige.
Ay, ginagawa mo? Sino kausap mo? Oo nga, eh bakit?
Wala.
Bakit may anak ka na, Alvin?
Wala.
Hindi, hindi ka lalabas. Pati si babae, sino yung Jenny yon? Sino yung Jenny?
Jenny. Ah, sino ba ito natawag? Hello? Sino to? Oh. Oh, sige, sige. Doon na tayo magkita sa kinakainan natin, ha? Oo, sige, sige, sige. Pupunta lang ako doon, ha? Hintayin mo lang ako doon, ha? Oh, sige, sige, sige.
Ay, ginagawa mo? Sino kausap mo?
Bakit?
Bakit? Saan ka pupunta? Nakaporma ka.
May pupuntahan ako.
Saan ka pupunta? Ba't di ka nagpapaalam sa akin?
Lagi ba gusto mo nagpapaalam?
Natural, asawa mo ako, Alvin. Sira ulo ka at nakaganyan ka pa. Sino kausap mo?
May pupuntahan lang ako.
Sino pupuntahan mo, Alvin?
Bakit ba?
Bakit ba, Alvino? Nakaganyan ka? O di ka ba saan ka pupunta? Di ka basta-basta nagpapaalam? Paugarin mo lagi, no?
Ito gusto lagi magpapaalam sa kanya to.
Natural, magka-partner tayo, Alvino. Asawa mo ako.
Tuwing alis na lang, eh, gusto mo magpapaalam.
Sino kausap mo?
Wala yung ano, may ano lang ako.
Ano, ano lang ako?
May pupuntahan lang. Ah, bakit ba lagi na lang ang
Bakit may bumabati sa'yo Father's Day? Ha?
Father's Day yan eh.
Oo nga, eh bakit?
Diba?
Bakit may anak ka na, Alvin?
Wala.
Hindi, hindi ka lalabas. Bakit may anak ka na? Eh, ba't may bumabati sa'yo? Saan ka pupunta? Siguro may anak ka sa iba, no?
May pupuntahan nga lang.
Eh, ba't marami bumabati sa'yo? Ah, tas ngayon nakaporma ka, tas di mo ako isasama?
Bakit ba ka?
Bakit ba, Alvin, hindi ka aalis? Tigil-tigilan mo ako, di ka aalis. Kaya sabi ko, akin yung susi ng sasakyan. Ikaw, napakaano, akin yung bag mo. Napakaano mo lagi naman, Alvino. Pati, ba't ba may mga bumabati sa'yo ganyan?
Ayan, hindi na alis. Lagi gusto.
Ano ba, Alvino? Ano ba inaano mo, ha? Ha? Siguro may inaano ka talaga, no? Kaya pala kagabi, hindi ka mapakali. At ngayon talaga aalis ka. Pagkakain mo, ganyan ka na agad. Nagmamadali ka, tas may kausap ka pa, tas may babati pa sa'yo Father's Day, Happy Father's Day. Bakit, Alvino, tatay ka na?
Hindi.
Oh, hindi pala. Eh, ba't may bumabati sa'yo babae? Sino yung Jenny yon? Sino yung Jenny?
Jenny, wala.
Ano nga na tumatawa ko? Titigilan mo, Alvino. Hindi ako nakapagbiruan sa'yo, Alvino.
Yung Jenny.
Oh.
Wala, Jenny.
Tigil-tigilan mo, Alvino, sasapunin kita dyan. Ako nagigigil sa'yo.
Kakain lang ako sa labas.
Eh, ikaw kakain ka mag-isa?
Oo.
Tigil-tigilan mo, gusto mo ituktok ko sa ulo mo to, Alvino.
Kakain ako sa labas.
Hindi ako nakapagbiruan sa'yo, Alvino.
Kakain lang. Kakain lang. Tapos, hindi ka na, huwag ka na sumama, take out na lang kita.
Oh, tigil, wala, take out, Alvino. Kakain na natin! Gali mo lagi, Alvino, ha? Sinasabi ko sa'yo, Alvino, ako nang aano na sa'yo. Kakatapos ko lang maglinis, tapos ganyan inaano mo, lagi ka wala ka talagang ano.
Huwag na umalis.
Talaga, di ka aalis! Mga kaanuhan mo.
Ano lang eh.
Ganito, pa, meron pang maano sinong Jenny Jenny niyan. Sino yung Jenny inaano mo, Alvino?
Jenny. Aalis lang eh.
Eh, sino nga muna? Iniiba mo usapan?
Wala yon.
Anong wala, Alvino? Sino nga yan? Sino nga?
Pupunta lang ako sa labas.
Sino nga Jenny muna yan?
Bibili lang ng ano.
Sino nga yon?
Wala nga.
Anong wala? Ito talaga pag nahuli na, no, hindi na ano, no? Wala ka talagang ano, Alvino, no? Eh, pag ganyan ugali mo, no? Tapos dapat, Alvino, pag aalis ka, kasama mo ko. O, halika, sasama ako, magbibihis ako. Gusto mo?
Magbihis ka, tara na. Oh. Ano mo to eh?
Ayoko umalis!
Okay, ayaw mo naman.
Ako, Alvino, di nakakapagbiruan sa'yo. Hindi ka pwede umalis sa kanyang cellphone mo. Akin ang gamit mo, diyan ka matulog ka mag-isa mo. Huwag kang aalis, sinasabi ko sa'yo, Alvino, ha? Ha? Sinasabi ko sa'yo.
Hindi na.
Ang mukha nito.
Napapasok na ito.
Tara!
Alam mo eh. Diyan lang naman pupunta eh. Dahil pigil.